Magandang araw. Kami ang Pangkat 5 at ang aming pananaliksik ay tungkol sa paghahati ng panahon at pagkakaroon ng prioritization, isang pag-aaral sa karanasan ng mga estudyante sa patong-patong na gawain. Bilang mga estudyante, hindi maiiwasan ang sabay-sabay na gawain. Kaya naman, mahalagang maunawaan natin kung paano ito maaayos na mahati ang ating oras at matutukoy ang dapat unahin. Samahan niyo kami sa pagtuklas ng mahahalagang kaalaman tungkol sa time management at prioritization.
Ang mga mag-aaral ay nahaharap sa lumalalang hamon ng akademikong gawain at mabilis na pagbabago ng teknolohiya. Mahalaga ang mahusay na pamamahala ng oras at pagtatakda ng prayoridad upang mapanatili ang balanseng buhay. Ayon kay Claessens et al. 2017, ang epektibong paggamit ng oras ay may direktong epekto sa akademikong pagganap, habang pinakita nina Misra at Paquin 2018 na ang kakulangan sa tamang paghahati ng oras ay maaaring magdulot ng stress.
Background of the study. Epekto ng pagtatakda ng prioridad sa akademikong pagganap. Ang tamang pagtatakda ng prioridad ay tumutulong sa mga estudyante na maging mas organisado at epektibo sa paggamit ng oras ayon kay Estelle 2017. Sa Pilipinas, dahil sa iba't ibang responsibilidad ng mga estudyante, mahalaga ang tamang pamamahala ng oras ayon naman kay David et al. 2019. Ang layunin ng pag-aaral na ito, na tukuyin ang mga estratehiya sa paghati ng oras at magbigay ng rekomendasyon upang mapabuti ang akademikong pagganap.
Uusapan natin ang mga teoryang aming pinili para sa aming pananaliksik. Ito ang mga teoryang aming pinili dahil may kalapit na kaugnay sa aming pananaliksik tungkol sa pagkakaroon ng prioritasyon at paghahati ng panahon sa mga patong-patong na gawain. Unang teorya, ang Time Management Theory. Ang teorya na ito ay nagpapakita kung paano nakakatulong ang tamang pagplano ng oras upang mapabuti ang akademikong pagganap at maiwasan ang stress. Pangalawa, ang Maslow Hierarchy of Needs, Maslow 1943. Ito naman ay nagpapaliwanag na ang tamang pagprioridad ay mahalaga upang matugunan ang pangunahing pangangailangan ng estudyante tulad ng edukasyon at mental na kalusugan. Pangatlo, Self-Regulation Theory, Zimmerman 2002. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng estudyante na kontrolin ang kanilang oras at estratehiya upang epektibong mapangasiwaan ang patong-patong na gawain. Dahil dito, ang mga teoryang ito ay naging pundasyon ng aming pag-aaral upang maunawaan ang kahalagahan ng time management at prioritization sa buhay ng mga estudyante.
Statement of the problem. Responsibilidad tulad ng mga takdang aralin, proyekto at pagsusulit, hanggang sa mga extracurricular na aktibidad at personal na obligasyon. Ang patuloy na pagdami ng mga gawaing ito ay nagdudulot ng hamon sa mga estudyante pagdating sa paghahati ng kanilang panahon at pagtatakda ng mga prioridad. Una, paano nahahati ng mga estudyante ang kanilang oras sa iba't ibang gawain? Pangalawa, ano-ano ang mga estratehiya na ginagamit nila sa pagtatakda ng mga prioridad? Pangatlo, ano-ano ang mga hamon sa kanilang kinakaharap sa pamamahala ng kanilang oras at pagtatakda ng mga prioridad? Pang-apat, ano ang mga epekto ng mga patong-patong na gawain sa kanilang akademikong pagganap at personal na buhay?
Magandang araw, ma'am. Ako po si Amia at nais kong ipresenta ang aming metodolohiya sa pag-aaral tungkol sa mga karanasan ng estudyante sa paghahati ng oras at pagtatakda ng prioridad. Gumamit kami ng kwalitatibong pananaliksik gamit ang phenomenological approach upang masusing maunawaan ang kanilang mga saloobin at estratehiya. Sa pangangalap ng datos, isinagawa namin ang semi-structured interviews at focus group discussions upang makuha ang mas malalim na pananaw ng mga piling estudyanteng may maraming gawain. Ginamit namin ang thematic analysis sa pagsusuri ng datos, kung saan kinilala at sinuri ang mga pangunahing tema mula sa transkripsyon ng panayam. Binigyang pansin din namin ang etikal na aspeto tulad ng kumpidensyalidad, informed consent at karapatan ng mga kalahok na umatras anumang oras.
Bilang pagtatapos, umaasa akong naiparating namin ng malinaw ang kahalagahan ng aming pananaliksik. Nawa'y magsilbing gabay ito sa pagpapabuti ng edukasyon. Maraming salamat.